Ayan, very good yan si kuya. Siya na naghugas ng plato. Very good na. Ikaw, ba't hindi ka naghugas ng plato? Ha?
Kinukonsume ko sa very good yan.
Hindi ka na nag, ano, naghugas ng plato? Ha? Ha?
Binayaran ko na yan.
Ikaw din maghugas ng plato? Ay, sus, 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 sus. Wow, very good yan, oo. Anong ginawa mo? Nagnawnaw. Very good yan. Nagnawnaw muna siya. Ah, tapos? Ayan. Ayan. Ito. Ayan, ninawnaw muna niya. Oh, very good yan, ha. Galing yan ni kuya. Ano ba to? Magpapa-Greenwich ka? <laughs> Jesus, wala. Oh, bakit? Maghugas ka din? Ha? Huhugas ka din? Huhugas ka din ng plato? Ay, sus, sus, sus. Iihi ka? Sige. Sus naman talaga. Alam na alam. Ang kalat mo namang mag-C R dyan. Ayan. Ayan, halika, halika na, halika na rito, halika na. Go inside, go inside na. Halika na, halika na. Kala mo, mamasyal sa labas. Ayan na, dito muna tayo kay kuya. Hindi pa nga siya naghuhugas ng plato eh. O, panis. Very good yan. Pengi nga kuya ng sabon. Daming istorbo.
Ano naman yan?
Istorbo naman.
Salamat na sa mo yan. Ano yan?
Ah. Ah. O, yan. O, dahil naghugas siya. Naku, pambihira. Meron na tayong ano.
Bigay na ako dyan.
Nagbigay ka na?
Ay, kanina pa nga.
Ay, sus. Yun pala. Sipag-sipag pala. Magkano ba yan?
Sampung piso yan.
Sampu? <laughs>
Isang parcel yan.
Aba, wala na kasing libre ngayon. Ano ka ba? Ang hirap na ng kitain na ngayon pag maghugas ka. Biruin mo. Kakapera ka pag maghugas ka ng plato. <laughs> Baka mamaya magpaskil na dito si <laughs> Edward. Hugas na plato.
Sampu.
<laughs> Meron na siyang criteria.
Now, now, sampu.
<laughs> Naw-naw, sampu.
Hugas, sampu. Banlaw, sampu. Trenta agad yun.
Hindi, sampu.
Eh, ilang banlaw? Dalawa. So, twenty, forty.
Libre yan, libre. Libre yan. Libre lang yan. Ginawa mo lang yan. Kusa. Oh, eh, kusa lang pa lang naman pala eh.
Ay, pusa. Bayad na ako dyan.
<laughs> Ang galing naman yan ni Kuya. Very good talaga yan. O, di ba? Nagkasakit pa yan. Mm. Tingnan nga. Oo, galing. Dahan-dahan lang, Kuya, sa ano. Mabibigat at saka babasagin. Wow, very good. Wala na, siya na ang maghugas. Wala na yung ate niya at saka kuya niya. Hindi na naghugas eh. Baligtad na panahon ngayon eh. Sino yung matanda? Petix.
Nakakatawa eh.
Nakakatawa daw. Ikaw talaga ang pag-asa namin, ha, Edward, tagahugas. <laughs> Very good yan ah. Makakapaglaro na to.
Alin?
Makakapaglaro sa labas. Panis. Kaso walang bata sa labas eh, oh. Very good eh. Oh, ano na, Charmaine?
Wala ta, wala na si Ilas.
Very good na si Kuya. Yung bunso, oh. Kuya, ito, petix, oh. Petix, oh. Sus! Magpetix to yung isa. Ah, mamaya ka. Mamaya ka naman. Oh, lolo, lolo. Ano ang gagawin niyo sa buhay niyo? Maglalaba ka. Ah, anong gagawin mo?
Wala, laro ng laro.
Sus, wala. Eh di pag wala, eh di walang cellphone. Ano? Sus. Yan, ah, very good yan si Kuya. O, tingnan mo.
Hindi lalabas.
Very good talaga yan. Dapat palaga, advance talaga pagbigay, no? Bayad, no? <laughs> Kusa, eh, no? Hindi, iba naman yata yun, binigay mo. Gihilot naman yata siya. Very good yan. Kahapon kasi tinuruan ko siya maghugas ng plato. Kung ano yung mga step-step. Una, naunawan. Tanggalin yung mga kaning-kaning. Mga matitigas sa plato. Kaya yan. Sinubukan niya ulit ngayon kung magiging perfect na paghugas ng plato. Yan. Marunong na siya. Lagyan mo ng sabon, kuya. Yan. Yan. Kaya very good yan. Yan.
Oh, last na. Ay, meron pa. Ito na lang. Tingnan mo kuya kung may mga kanin-kanin. Yun lang naman ang ano dyan. Tapos sasabunan maigi. Tapos mamaya naman babanlawan. Si ate kasi matagal maghugas eh, no? Naabot ng isang oras.
Yun pala po.
Inubos na yung ano, sabon tsaka yung tubig.
Dahil hindi naman ingat sa'yo.
Yan. Very good. Ano na, na, na naman yan?
Ay,
Ano na naman yan? Nandaan naman naman yung pinagsasabi mo. Mamaya ka na maligo. Hmm? Mamaya na maliligo. Sus! Dito muna tayo kay kuya. Hmm. Ano ba? Ba't ka kalabit ng kalabit? Yan. Hindi na muna natin nga si kuya eh. Mamaya ka lalabas. Mamaya na lalabas. Mamaya na lalabas. O, tingnan mo yung tali mo. Nasa puwet mo na. Ayusin mo yung puwet. Ano mo?
Pap.
Ah, okay. Ah, ang naantay mo. Naghugas na si kuya eh, oh. Ano na. Jesus, sige na. Ah, pasyal na, pasyal. Lakad na. Sabi ko, nauna ka pa eh. Sus! Sirit na sirit, na paihi-ihi. Oh, tara na, tama na. Oh, halika na, uwi na. Oh, di ba nakalakad ka na? Oh, inside na agad. Tara na. Tara na. Inside.
Mo muna yung kulay itim. Paglalagyan mo ng malilinis na plato. Ayun o. Sabunan mo yan, linisin mo.
Okay.
Mamaya mo na ba banlawan yan. Unahin mo yun. Yan.
Saan sabon? Ito.
Yan. Oh. Kasi dyan mo ilalagay yung malilinis na binabanlawan mo. O, tama na yan. Yan. O, may sabon pa. Doon sa dulo. Ito, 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 ito. Yan. O, kailangan tuyo yan.
Uy, nahuli yung tatay, oh.
Yan.
Nahuli yung tatay.
Tapos, tanggalin mo yan.
Ito?
Tanggalin mo. Oo. Yan. O, yan ang malinis na tubig.
Nahuli yung tatay.
Yan. Yan.
Di pwede.
Yan. Ban- magbanlaw ka pagka medyo puno-puno na. Yan. Banlawan mo muna dyan. Tapos, doon na sa gripo. Yan. O, tapos doon sa gripo, tingnan mo kung maano. Yan. Isa pa. Ah, very good yun ah. Dapat unahin mo yung ano, baso. Pag nagbanlaw ka. Sige, tapusin mo yan. O, unahin mo yung baso. Yan. Kasi itataob mo yan doon para hindi siya mag... Pag ilalagay mo na yung plato, hindi siya... Ang tawag nito, hindi siya mahihiga. Kasi may naka-ano na baso. Yan. Taob. Itaob. Yan. Ano na naman?
Taga. Ano? Ano niya?
Ayan. Taob mo ulit. Yan. Yan, huwag mo itataob kasi diyan mo ilalagay yung kutsara. Shhh! Kailangan matanggal yung sabon. Sa loob ang importante. Sa loob. Yan. O yan, ano mo na kasi napupuno na yung tubig.
Oh. Unahin mo yung ah, baso lang, baso.
Tapos ko maghugas dito, hugas din ako kay Lola. Hugas din ako kay Lola.
Nahugasan na ni Lola mo yun? Masipag si Lola dun.
Eh, di... Ha?
Mamaya tignan mo kung may hugasan si Lola, maghugas ka dun. Kaso baka mababasag mo yung ano doon. Mga baso tsaka plato, wag na lang.
Eh, itong sa akin kasi. Mga
Huwag na, sus.
Wag,
Dito
plastic lang eh.
wag na kasi ano, baka mabasag mo pa doon, mababa.
na lang sa bahay. May mga hugasan sila. May hugasan sila. Hey!
Mapagalitan ka pa. Okay na yun, tama na yun. At least nasubok mo maghugas na dyan. O, yan. O, diba? Yan ang purpose niyan kung bakit nauuna ang baso. Kasi meron, pag itataob mo yung plato, hindi siya hihiga.
Mahulog.
Yan. Kaya talaga inuuna ang baso, pangalawa ang kutsara, pangatlo na yung plato. Marunong ka na. Very good yun na. Ay, mababawasan na ako ng gawain na. Very good yun ah.
Wala kang gagawin sa bahay mo. Ay, ito na lang.
<laughs> Wala na akong gagawin, magsa-cellphone na lang. <laughs>
Pag dito, kunwari, busy.
Maglalaba na lang kasi hindi pa nila kaya maglaba eh. Diba? Tapos may tumutulong. Siyempre may ano yan, may rewards yan. Diba? Nakakain yan ng Greenwich. <laughs> O, tapos mamaya magpalit ka ng damit pagka sobrang basa na yung damit mo.
Mag maligo.
Mamaya na. Papahinga muna. <laughs> Ano, nakapalit ka? Ito naman ay... Ah, very good yan ah. Very good na yan sa ano ah. Ano nga subject yon? A P?
A T P. O T P.
Hindi pala A P. Ah, sa bagay, hindi pa ito pumasok eh.
Ano, naalis na ako doon. Pero magpapachange pa ako ng bato.
Hindi yan pang ano, yung pang kuskus nandun, nandun sa dulo dun, nandun sa ila, ibang pang kuskus yan.
Baka masira yung ano natin.
Balik mo, yan.
Kalabaw natin.
Yung sa para sa plato, sa plato lang.
Masira yung kalabaw natin.
O, balik mo na yan doon, banlaw na. O, yung pang kuskus nandun sa ilalim, kunin mo.
Marina, alam ba ni Mama to? Alam na ni Mama to?
Ayan. Oo.
Hindi pumayag yun.
Alam niya yan, tutuwa nga yun.
Masinga di gasolinas.
Matutuwa nga yun kasi ma maayos niya na rin yung ano niya doon, kwarto niya.
T V lang naman, di ba? Wala nang player.
Oo. Hindi, di ba kay mama mo yung player? Bibigay mo? O, yung, kay mama mo yung player, yung sa T V. Siyempre, dito kay na ano. Wow, very good na talaga. Malinis na, oh. Good job yan, ah. Yan. Tapos, banlawan, ay banlawan. Punasan mo na lang ng ano,
No? Basa.
ng basahan. Mm. Banlawan, tapos balik mo doon sa lagayan ng pangkuskos. Doon sa ilalim. Dun. Yan. O, banlawan mo. Diyan, diyan ka na magbanlaw. Diyan, diyan, diyan. Sayang yung tubig. Yan. Baka naman lumaki yung tubig natin. Yung tinuro ko sa'yo para hindi masyadong ikot na ikot yung kamay mo. Yan. Kasi ma, baka ma, baligtad yung kamay mo, kakaikot mo niyan. Ganyan lang. Yan, okay. O, tapos, banlawan mo na. Yan, very good. Very good yan. Ito pa, meron pa, oh. May mga, oh, yan. Yan. Ayan, pati doon sa dulo. O, yan. Banlawan mo na ulit. O, yan. Tama na yan. Ilagay mo na doon sa ano. Malinis na. Mm. Hugasan mo yung planggana. Tanggalin mo. O, ilagay mo dito yung planggana. O, di ba may nakita kang mga mumu-mumu? Yan, tatanggalin mo yan. Siyempre, para malinis lahat. Yan, tapon mo sa basurahan.
Hmm. Yan. Yan, para walang kalat. Oh, tapos lagay mo na ulit yung planggana dyan. Oh, malinis na. Oh, patay mo na yan. Mm.
Ano ba oh?
Palit ka ng damit mo. Basa ka na. Very good yan ah, kuya. Good job yan ah.